May dugo ako natagpuan guys. Kulang ng isa yung itik, tapos yung isa is ito natagpuan ko nga patay. Tapos may nakita akong dugo guys. Oh. Balahibo guys. Pero wala nang katawan. Oh, dugo pa. Siguro kagabi to.
Minsan kasi tinatamad na ako maglibing. Kaya tinatapon ko lang talaga dito sa malayo-layo banda. Pero nagtataka ako kasi minsan nawawala. Dito na natin ilalagay oh. Subukan natin kung mawawala pa ulit to.
So yun guys, good day sa lahat. So ngayong araw guys is meron ako natagpuan sa aking mga alaga na ano, patay. Patay na itik. So yun guys, oh. Malaki na siya guys. Wala namang sakit pero bakit patay ito? Titingnan natin kung ano yung sanhi nito. Wala naman siyang sakit guys, pero bakit namatay? Oh. Malaki na to eh, pwede nang katayin. Yun guys, may dugo. May dugo ako natagpuan guys. Kulang ng isa yung itik, tapos yung isa is ito natagpuan ko nga patay. Tapos may nakita akong dugo guys. Oh. Titingnan natin kung ano yung sanhi nito. Bakit may dugo? Hindi mo makita guys kung may sugat, pero may dugo. So yun guys, parang wala naman akong makitang sugat pero may dugo siya mula dito sa paa oh. Pero wala siyang sugat at hindi pa siya ganun kaano. Fresh na fresh pa siya eh. Baka kaninang ano lang umaga. Hindi ko alam kung anong pinatay. Kasi noon dati guys, kasi dito is meron din ako ditong namatay dating itik kasi marami yung itik ko. Yung natagpuan ko kasi dito yung itik ko guys is wasak dito yung lalamunan niya. Yung lalamunan niya yung wasak. Halos mga nasa 10 itik. Pero hindi sabay-sabay. Minsan dalawa, minsan tatlo sa isang araw. 10 na itik, mga ganon. Kasi nga hindi kasi nahuli dito yung butas niya guys, na hinukay ng mga expert. Eh, wala silang nahuli. Kaya sobrang laki kasi talaga dito guys ng bayawak.
So yun guys, nung nakaraang araw nga is nawalan tayo ng ano, isang itik, tapos yung isang itik naman is natagpuan nating patay. So ngayong araw naman guys is may nawalan ulit ako na manok. Yung kasing laki ng ano na yun, oh. Ganyang manok ko. Yung maliit lang, yun. Kasama nun, nung umiinom na tubig. Yung nawala is dalawa. Pero nagtaka ako guys is naglakad-lakad ako dito sa paligid, hinahanap ko kasi baka namatay. So meron ako nakita dito guys na mga balahibo. Ayan guys, oh. Yan yung balahibo. Nakita nyo ba? Sobrang daming balahibo guys, oh. Ano? Balahibo guys, oh. Mga dugo pa nga. Balahibo guys. Pero wala nang katawan. Dalawa ang nawalan ngayon. Pero yung dito is parang isa lang balahibo dito. Guys, oh. Buo pa yung ano. <laughs> Buo pa yung pakpak guys. Ano guys. Oh. Oh, dugo pa. Siguro kagabi to. So yun. So dito kasi guys is magamo pa rin talaga. Masukal pa rin talaga yung ano. At yung ano kasi dito guys, <clears throat> excuse me po. Nung last kasi dito guys is yun nga, is nung naghukay yung mga pinahukay ko dito guys, yung butas is wala silang nakuha dito kasi nga malalim daw yung butas. Papasok daw doon sa ano, sa puno. Dito sa puno na tumba na to guys, oh. Kaya't wala silang nakuha. Doon daw papasok yung butas. Kaya't hindi ko talaga alam kung ano yung ano ngayon. Kasi di ba nung nakaraan is nawalan ako ng isang itik. Tapos yung isang itik naman is natagpuan kong patay. Tapos may dugo. Yan yung butas guys, oh. Daming butas itong puno na to eh. Mga butas dito. So yan yung mga alaga natin guys, oh. So yung nawalan sa atin guys is ganito kalaki na manok ko. Yung kanyang kalaki, yung itim na yan, yung dalawa na yan, kasama niyan. Pero yung kulay niyan is ano, pula. Yung kulay niya is parang ganito. Rhode Island kasi yun eh. Yung lahi na yun is Rhode Island. Ganitong lahi. Tapos yung isa naman is Black Australorp. So Yun, nataka talaga ako dito kasi naglakad-lakad ako ng konti. Guys, may nakita talaga akong mga balahibo dito guys. Ito guys, oh, may laman-laman pa konti oh. Guys, oh. Durog na. Nataka talaga ako guys. Kasi nga sobrang sukal talaga dito ng gubat guys oh. Sobrang ano talaga dito. Masukal. Kaso di nga lang ako marunong gumawa ng ano, pang trap. Sinasabi ko doon nga sa ano is lalagyan dito ng trap eh, hindi sila naglalagay. Eh baka umalis na daw yung ano dito, yung kumakain. Naisip ko nga mas maganda dito maglagay kasi nga marami na ako nawalan dito pero di sila naglalagay dito ng trap. Eh di rin naman ako marunong.
So yun guys, yan yung mga alaga natin. So meron akong isang napansin dito guys oh, na may namatay na naman sa mga alaga ko guys. Sobrang lakas to pa kahapon. Hindi ko alam kung bakit ganito. Guys oh. Malaki na sana oh. Wala namang siyang sakit. Tingnan mo yung katawan. Ang ganda-ganda. So yung problema guys is ano, bigla siyang namatay. Yun yung hindi ko ano. May mga tusok nga lang dito guys oh, sa liig. Pero walang ano, sugat. Walang sinyalis guys na ano, nagkaroon na siya ng sugat na malaki. May tusok lang. Ano kaya yung problema nito no? Ako, yun. So yun na lang. So yun yung mga itik natin. Tapos yan yung mga kasama. Ito yung kasama nyo guys oh. Yan oh. Hey, nako! Hinulog nyo na naman yung ating pagkain na yan. Ito yung mga pabo natin. Yan. So yun. Hinulog na nila yung ano, kanilang pakainan. So yun. Yung ano dito guys. At doon banda kasi dito yan ano guys eh. Dapat dito yan sa taas kasi sila ano. Dito sila sa taas. Kaya magpapakain muna tayo guys. So yan guys, so ito na nga yung ating namatay na yun. So pag may nakakita kasi ako guys dito ng patay katulad nito, so yung ginagawa ko guys is nilalagay ko lang dito sa malapit lang. Dito banda. So nagtataka din ako guys dito pag ano, ito yung patay na manok natin. Pagkalipas ng mga ilang araw yan guys, nawawala. Ito nga, tingnan natin, subukan natin ngayon guys.
So, yun yung kulungan kasi natin eh. Malayo-layo. Malayo-layo pa na naman. Nilalagay ko din sa malayo-layo. Minsan kasi tinatamad na ako maglibing. Kaya tinatapon ko lang talaga dito sa malayo-layo banda. Pero nagtataka ako kasi minsan nawawala. Nawawala yung paglagay ko, nawawala yung ano. Na guys, obserbahan natin kung mawawala ba siya ng mga ilang days. Dito lang natin ilalagay yun. Subukan natin kung mawawala pa ulit to. So yun guys, lalagay ko lang dyan. So yung kulungan ng manok natin is nandun pa. So malayo pa talaga. Kahit kung may sakit man to is hindi siya makaano. Pero sa tingin ko kasi guys, wala siyang sakit kahapon kasi wala siyang ano, wala siyang symptoms na may sakit. So malakas pa talaga. So titingnan natin, obserbahan natin bukas kung mawawala na.